Guys, paano ba tayo mag-load ng beep card sa machine para hindi na tayo biyahe na may pila pa? Ganito yan guys ha. Ayan guys, ilagay nyo muna yung beep card nyo dito. Tayo. Tapos, hintayin nyo na mag-analyzing. Pipindutin nyo yung add value. So may laman pa makikita ang card value mo, 17 pesos. So ipapasok mo yung pera mo, kailangan flat siya guys. Flat. Para maano ng machine. So ipapasok mo siya. Yan. Kukunin ng machine yan. And then, ayun, lalabas na yung 100. Then i-okay mo siya. Please do not remove your card. Yung card mo, maintain dyan pa rin yan. So, habang hinihintay mo, successfully, transaction successfully, okay mo na siya. Okay na. So, ang laman ng card mo ngayon is 117 pesos. Yan, gano'n lang ka-easy po ang pag